Dapat asintado ang mga pulis at bawal ang mga overweight o sobra-sobra ang timbang. Ito'y uh, kabilang po sa mga pangunahing direktiba po ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third. Ayon kay Police uh, Brigadier General Jean Fajardo, tagapagsalita ng P N P, nais po ni Torre na lahat po ng pulis ay physically fit. Aminado po si Torre o si Fajardo na malaking hamon ito dahil mismong si General Torre ay kaya pang makaisandaang push-up at mahilig siyang mag-jogging. Walang tiyan eh, walang tiyan. Alinsunod po sa batas ay hindi dapat lalampas ng limang kilo ang timbang ng pulis sa kanyang uh, ideal weight.
Ayaw niya siyang nakakita ng ang taba-taba. Paano ka nga naman makakatakbo kung uh, halos uh, hindi mo na ma- mabitbit yung sarili mo?
Eh, may ano yan, may mga sukat yan, Kati, mga B M I, B M I ba? Diba?
Oo, dat dati ginawa na yan, eh, 'di ba?
Yung, oo, nung panahon ni Senator Lacson.
Ah, ang daming ang daming nagpa-liposuction.
<laughs> Ganun ba? <laughs> Ayon sa liderato ng P N P, panahon na para seryosohin ng mga pulis ang kanilang tao, taunang physical fitness test o P F T, ano ba ang kanilang ranggo. Para ho sa mga pulis na hindi makakapasa sa P F T sa dalawang magkakasunod na beses, sinabi ho ng P N P na hindi ito maaaring ma-promote. Bukod po sa maayos na pangangatawan, gusto rin po ni Torre na maging sharpshooter. Asintado ang mga pulis. Ah, ganun pa man, mahigpit ang kanyang uh, tagubilin na gagamit lang ng baril kung wala ng ibang paraan o opsyon.
Ang laki-laki ng target paper mo tapos nasa labas lahat ng putok mo, nagmi-miss ka, eh parang hindi naman ata katanggap-tanggap yon bilang pulis po.
Yun o. Sharpshooter. Sino ba sharpshooter? Si N B A Director Jimmy Santiago, di ba nung araw?
Ah, talaga?
Ay naman. Oo, yan ang ano, sharpshooter ng Manila Police District. Ang tinig po ni Police Brigadier General Jean Fajardo, tagapagsalita ng Pambansang Pulisya.